Sama-sama tayong magiging saksi! Tila naging ilog ang kalsada sa isang sityo sa Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte. Ayon sa mga residente, maaliwalas ang panahon noong una pero bumuhos kalaunan ang malakas na ulan. Bigla rin daw rumagasa ang tubig mula sa bundok na may kasama pang mga bato. Umagos ito sa kalsada hanggang sa pinasok ang mga bahay. Wala namang nasaktan sa insidente. Humupa ang baha matapos ang halos apat na oras. Ayon sa PAGASA, dulot ng easterlies ang pag-ulan doon. Bago sa saksi, may natagpuan na namang plastic bag na naglalaman ng droga na palutang-lutang sa dagat sa Ilocos Norte. Akala raw ng mangingisdang nakakita, tsokolate ang laman dahil sa magandang lalagyan. At sa inisyal na pagsusuri ng P N P at P D E A, durian ang nakalagay na label kasama ang mga dayuhang sulat. Pero tinatayang aabot sa six point eight million pesos ang halaga ng hinihinalang shabu sa loob. Inaalam pa kung saan ito nanggaling pero katulad din daw ito ng mga unang natagpuan sa mga bayan ng Currimao, Paoay at Salawag City. Pinakakasuhan ang konduktor ng bus kung saan binugbog at kinuryente pa ang isang person with disability. Suspendido naman ang lisensya ng taxi driver na talaga naman daw nanaga ng pamasahe sa N A I A. Saksi si Jonathan Andal.
Galing Terminal two papuntang Terminal three, one thousand two hundred sixty, ganon. Para na kami nagbiyahe ng probinsya.
Tumaas na ang boses ng pasaherong yan dahil sa sobrang laki ng singil ng taxi driver mula N A I A Terminal three papuntang Terminal two. Anim na kilometro lang ang distansya pero mahigit isang libo ang pinapabayaran sa pasahero. Depensa pa ng driver.
Lugi tayo sa gasolina pabalik, ma'am.
Na-impound na ang taxi at pinadala ng subpoena ang driver para sa administrative case. Lumalabas din sa investigasyon ng L T F R B na pasuna ang provisional authority ng labing limang units ng taxi company na Taxi Hub Transport. Kaya pinadalan sila ng show cause order.
The moment na nagkontrata ka na, uh, you're already violating the law. So may penalty kaagad po yan which carries with it a thirty-day suspension for the franchise unit. All the more ngayon po, kolorum na pala lahat yung mga units, hindi na nag-renew ng provisional authority. So all of those fifteen units now will have to be technically impounded. Kukunin ang plaka.
Sobra naman yung isang libo. one thousand two hundred. Kalokohan na yon. Yan na pang-aabuso na yan. Suspended na yung driver. Nahuli na natin. Suspendido na ang lisensya niya. I-revoke yung lisensya mo. Hindi ka na makakapagmaneho ulit ng taxi. Pasensya ka na. Pero Ginoo mo yung kababayan natin eh.
Ayon sa Taxi Hub Transport, hindi nila kinukonsente ang ginawa ng driver na wala pang pitong buwan nagmamaneho.
Aminado naman siya, mali niya yun. Umamin naman siya na yung rate niya, hindi yung rate namin, hindi yung hindi hindi niya pinay sa Metro.
Magkakasa naman ang D O T R kasama ang L T F R B at P N P C I D G ng operasyon para mahuli na ang mga taxi driver na labis maningil. Suspendido naman ang lisensya ng driver at konduktor na sangkot sa pambubugbog sa isang P W D na pasahero sa loob ng bus. Sa investigasyon, nadiskubreng ang konduktor pala ang kumuryente sa pasahero.
Na-identify namin doon sa video na yung konduktor may dalang panguryente and kinuryente po niya yung P W D. So it's a violation of two things. Common Carrier Act, it's a violation of the Magna Carta of P W D.
Ang D O T R desidido na kasuhan ng L T F R B ang konduktor.
Kaso yan, criminal yon. And I will direct now uh, L T F R B to file a case uh, through the, uh, through the prosecutor, through the D O J, against the conductor.
Pinadalhan na rin ng show cause order ang driver at konduktor para magpaliwanag. Suspendido naman ang labing limang units ng Precious Grace Bus Company mula sa EDSA Bus Carousel. Nakatakdang hanapin ng P N P C I D G ang iba pang pasahero na nambugbog sa P W D. Para sa G M A Integrated News, ako si Jonathan Andal, ang inyong saksi.
Mababa pa ang tsansang maging bagyo ng namuong low-pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Pero nagpabaha ang sama ng panahon sa iba't ibang lugar. Ating saksihan.
Dahil sa baha, mabagal ang takbo ng mga sasakyan sa Mindanao Avenue sa boundary ng Quezon City at Valenzuela City. Bunsod yan ang malakas na ulan kaninang hapon. Sa Valenzuela rin, nakaranas ng gutter deep na baha sa MacArthur Highway. Katamtaman hanggang malakas ang pag-ulan sa bahagi ng Barangay South Triangle sa Quezon City. Sa Lawak, Pangasinan, halos mabali ang punong ito dahil sa malabagyong lakas ng hangin at ulan. Ang pag-ulan sa mga lugar na yan, dulot ng localized thunderstorms bunsod ng easterlies. Dahil din sa easterlies, sumabay sa malakas na ulan at hangin ang pagbagsak ng hail o yelo sa Makilala, Cotabato. Matapos ang pag-ulan, tumambad sa mga residente ang mga nabuwal na puno pati na ang kanilang mga tanim na saging. Hanggang bewang na baha naman ang idinulot ng malakas na ulan sa isang barangay sa Sibulan, Negros Oriental. Dahil sa mabilis na pagtaas ng tubig, tumawag na ng rescue ang mga residente para ilikas ang ilang senior citizen. Rumagasa naman ang tubig sa bayan ng Zamboanguita. Stranded ang ilang motorista pero may ilang sinuong ang baha.
Sa Panabo City, Davao del Norte, patay ang trese anyos sa dalagita matapos anurin ng agos ng ilog. Ayon sa PAGASA, may bagong low pressure area na nabuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Huli itong namataan sa dagat malapit sa Concepcion, Iloilo. Kahit mababa ang tsansang maging bagyo sa ngayon, umaabot ang mga kaulapan nito hindi lang sa Visayas kundi pati sa ilang bahagi ng Southern Luzon. Bukod sa L P A, patuloy rin ang ihip ng mainit na easterlies. Naka-monsoon break din tayo ngayon dahil sa pansamantalang paghina o pagkawala ng epekto ng southwest monsoon o habagat. Ayon sa PAGASA, hindi inaasahang hahatakin o palalakasin ng L P A ang habagat. Pero maging handa pa rin sa mga pag-ulan, lalo na ang mga commuter kabilang na ang mga estudyante na nagbabalik eskwela. Base sa datos ng Metro Weather, umaga pa lang bukas may tsansa na ng ulan sa Bicol Region, Aurora, Quezon at Mimaropa. Pagsapit ng hapon, may mga pag-ulan na rin sa Northern at Central Luzon, iba pang bahagi ng Southern Luzon, pati sa halos buong Visayas at Mindanao. May matitinding pag-ulan pa rin na pwedeng magpabaha o magdulot ng landslide. Sa Metro Manila, mataas ang tsansang maulit ang mga pag-ulan gaya ng naranasan kaninang hapon. Para sa G M A Integrated News, ako si Darlene Cay, inyong saksi.
Abiso po sa mga motorista, aarangkada naman bukas ang big time taas presyo sa mga produktong petrolyo. Piso at walumpung sentimo ang dagdag singil sa kada litro ng gasolina. Yan po ang pinakamahal na pagtaas ngayong taon base sa datos na nakalap ng G M A Integrated News Research. Piso at walumpung sentimo kada litro rin ang dagdag singil sa diesel. At sa kerosene naman, piso at limampung sentimo ang dagdag presyo kada litro. Inilunsad ng M M D A ang May Huli Ka website. At dyan po mas madaling makikita ng mga motorista kung may paglabag silang nahuli cam sa No Contact Apprehension Policy o N C A P. Saksi, si Joseph Morong.
Lampas sampung libo na ang nahuhuli cam ng M M D A sa No Contact Apprehension Policy o N C A P mula nang ibalik ito nung isang buwan. Kung gusto niyong malaman kung isa kayo dyan, pwede niyo yang i-check sa May Huli Ka na website ng M M D A. Kailangan niyo lamang ilagay ang inyong plate number at motor vehicle number na makikita sa inyong Certificate of Registration. Sa ngayon, makikita lamang dito pagka isang araw matapos mahuli ka.
Ngayon po, end of the day, upon confirmation, pero um, gagawin na rin po namin yan real time within two months.
May twenty-one na A I camera sa EDSA Bus Carousel at one hundred sixty-two sa kahabaan ng EDSA. Bukod sa A I, may mga C C T V operator ang M M D A.
Iba-validate muna po.
Ah.
I, iaano pa po nila ito. Dadalawang Opo, kung titikitan po o hindi.
Kapag validated, magpapadala ng notice of violation sa lugar na nakarehistro sa Land Transportation Office. Dahil matagal pa yan mula nang mahuli, pinag-uusapan ng M M D A kung pwede nang kapalit ang notice of violation ang makikita sa website. Sabi ng M M D A, pwede nang magbayad ang lalabas sa May Huli Ka website. Isusunod na ng M M D A ang email at text notification at isang app. Wala ring multa kung late ang bayad. Dahil sa talas ng mga kamera na ginagamit ng M M D A para sa N C A P, ayon sa M M D A ay gagamitin na rin ito ng P N P kontra krimen. Ipinakita ni P N P Chief General Nicolas Torre kung paano.
Ayan, gusto nyo? Uh, six hundred, six hundred kay Sir six.
Sa kunwaring senaryo, may lugar na nangangailangan ng pulis batay sa N C A P ng M M D A.
EDSA P P M. Copy.
Dalawang minuto lamang may rumisponde na, mas mabilis sa tatlong minutong response time na hamon sa mga pulis.
Rider Bravo, pinapatol ka lang namin dito sa M M D A. Pwede bang sumaludo ka? Maglalagay na kami rito ng pulis na may radyo na nakakonect diretso sa ating command center. So, diretso dispatch na.
Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong ang inyong saksi.
Sugatan na isang rider na nasalpok ng S U V sa Jaro, Iloilo City. At sa kuha ng C C T V, kitang pumasok ang S U V sa intersection kaya nagbanggaan ito at ang motorsiklo. Nawala ng malay ang rider na nagtamo ng sugat sa ulo matapos mawasak ang suot niyang helmet. Sumuko kalaunan ang driver ng S U V at ayon sa traffic investigator, natakot umano ang driver ng S U V kaya umuwi siya sa kanilang bahay at nakipag-usap sa mga magulang niya. Tumanggi magbigay ng pahayag ang driver. Nasa kustodiya naman ng Iloilo City Police ang kanyang sasakyan. Ang biktima patuloy na ginagamot sa ospital. Apat na araw na palitan ng airstrike sa pagitan ng Israel at Iran at may dalawang daan ng patay sa magkabilang panig. Kabilang naman sa mga sugatan ang hindi bababa sa anim na Pinoy. Isa po sa kanila kritikal. Saksi si J P Soriano.
Mula pa kagabi hanggang madaling araw ng Lunes, ang alingawngaw ng mga sirena sa Tel Aviv, Israel. Sunod-sunod na missile ang nagpaliwanag sa gabi sa gitna ng palitan ng pag-atake ng Israel at Iran. Ang iba sa mga missile na intercept ng defense system ng Israel, pero merong tumama sa lupa. Gaya sa lungsod ng Petah Tikva malapit sa Tel Aviv.
Isang residential building ang tinamaan, tatlo ang patay at mahigit tatlumpu ang sugatan. Paaralan at synagogue naman ang napuruhan sa lungsod ng Bnei Brak. Maraming apartment building ang nawasak. Nakuha ang bangkay ng isang lalaki at mahigit dalawampu ang sugatan. Isa pang napuruhan ang lungsod ng Haifa sa hilagang bahagi ng Israel. Kita ang usok mula sa refinery matapos ang missile strikes ng Iran. Ayon sa oil refineries ng Israel, nasira ang kanilang pipelines at transmission lines sa Iranian missile strikes nitong linggo. Nasa tatlumpu ang sugatan sa lungsod habang patuloy ang search and rescue operations. Ito na ang ikaapat na araw ng palitan ng airstrike ng dalawang bansa mula noong unang magpakawala ng mga missile ang Israel sa Iran nitong Biyernes. Ang layunin ng Israel, pigilan ng Iran na lumikha ng nuclear weapon kaya tinarget ang nuclear at military facilities doon. Giit ng Israel, magbabayad ang Iran sa pag-ataking ikinamatay ng di bababa sa walo nitong magdamag. Nasa isandaan ang sugatan. Sa kabuuan, di bababa sa dalawamput apat ang patay sa Israel sa mga missile attack ng Iran. Lahat mga sibilyan. Sa Iran naman, mahigit dalawandaan ang nasawi, karamihan din sibilyan. Babala ng Iran, mas malala pa ang kanilang gagawin kung patuloy na titindi ang tensyon, sabay giit na di sila gumagawa ng nuclear weapon. Isang Pilipinong caregiver sa Rehovot, Israel ang nasa kritikal na kalagayan ngayon. Nadaganan siya ng mga debris ng tinamaang gusali.
Naipit po yung kanyang neck, yung kanyang leeg, and uh, monitoring po ngayon kasi nasa I C U po siya.
Hopefully, she's able to pass the night para ma-stabilize yung condition para uh, pwede siyang operahan.
Isa pang Pinoy caregiver ang nagtamo rin ng matinding sugat.
Sinasabi lang, kailangan ng tignan kung ano yung baka magkaroon ng life-changing uh, impact yung sugat niya sa kanya once she, ano, once she heals.
Ang apat na iba pang Pilipinong nasaktan nakalabas na ng ospital ayon sa Philippine Embassy. Ilan sa mga O F W roon, nasaksihan ang tindi ng pinsala sa mga gusali.
Grabe, halos lahat ng building dito. Puro basag yung mga pinto.
Nasaksihan din ang tubong Guimaras na O F W na si Alden ang airstrikes. Sa ngayon, wala pang gagawing sapilitang pagpapauwi sa mahigit tatlumpung libong Pinoy roon. Ang mga nakaschedule naman talagang iuwi at nais umuwi, sisikapin daw maialis agad ng Israel sa lalong madaling panahon. At sakaling dumami pa raw ang mga nais umuwi.
We always stand ready for any uh, eventuality, including mass repatriation.
Bukod sa Israel, meron ding tatlumpung Pilipinong nagtatrabaho sa Iran.
Nobody has been adversely affected from the in the Iranian side. Uh, targeted kasi ang attacks naman uh, doon. Uh, and, and we continue to hope and pray na again humupa yung uh, hidwaan na ito para wala nang ma- further na maapektuhan o masaktan.
Para sa G M A Integrated News, ako po si J P Soriano, ang inyong saksi.
Issue sa kuryente, supply ng malinis na tubig at nasunog na mga classroom ang ilan po sa mga tumambad na problema sa unang araw ng balik eskwela. At sa Calumpit, Bulacan, hindi umulan pero suspendido agad ang ilang klase dahil sa baha. Saksi, si Mariz Umali.
Tubig na pinapump palabas ng campus ang bumungad sa mga estudyante ng Malabon Elementary School kaninang umaga. Umulan kasi kahapon at high tide pa. Sabi ng kanilang principal, hindi apektado ang mga classroom at ibang pinupuntahan ng mga estudyante. Mas malaking problema ang baha sa Francis National High School sa Calumpit, Bulacan. Hindi umulan pero high tide at nakapalibot sa paaralan ng Calumpit at Pampanga River. Maaga tuloy pinauwi ang mga bata kanina at sa mga susunod na linggo, half day muna ang pasok.
Modular distance learning na kami by next week. Yung online classes, yun po ay i-activate natin. Ginagawa natin ng paraan na matuto pa rin ang mga bata in the midst of high tide and then flooding.
Pero kung sobra ang tubig sa labas, mahina o walang tumutulong tubig sa gripo sa mga banyo ng paaralan, o kaya'y wala talagang gripo.
Nag-aalala po ako kasi po yung mga bacteria po na dumadapo po sa amin, hindi po kami makapaghugas ng kamay dahil wala pong tubig minsan.
May mga kalawang na rin po kasi ang iba nating mga uh, water source. So ang tendency po kasi baka makontaminate din. So ang ginagawa po natin ay uh, pinatitigil natin yung water source, lalo na po kapag hindi naman masyadong ginagamit. So ngayon po, nasa period tayo na nire-repair natin lahat.
Pinatitignan na raw nila ang mga tubong may leak at pinalalagyan ng gripo ang mga banyo. Plano rin maglagay ng foot bath para magamit ng mga sumusuong sa baha. Nakikipag-usap na raw ang pamunuan ng eskwelahan sa lokal na pamahalaan para matulungan silang makapagpatayo ng dike para masolusyonan ang matagal na at di naman maiwasang problema ng high tide dito sa kanilang lugar. Sa San Francisco High School sa Quezon City, dumagdag sa mga problema ang sunog kahapon.
Marami pong tao sa loob eh.
Natupok ang ilang silid-aralan, kaya labing-anim na sections na naghahati ngayon sa iisang covered court. Katumbas yan ng mahigit anim na raang estudyante. Ang iba sa lapag muna na upo.
Dahil ang target po namin ang senior high school ay maging one shift.
Tinitingnan namin ano yung uh, agarang solusyon or agarang uh, uh, tulong. Nakapaghanap kami ng furniture na pwedeng ibigay doon para may magamit yung mga bata.
Si Pangulong Bongbong Marcos bumisita sa Epifanio de los Santos Elementary School sa Malate, isa sa pinakamalaki sa Maynila. Sa isang grade one class, sinubukan pa niya ang kakayahan ng mga estudyante sa pagbasa.
Pinulong din ng Pangulo via video conference ang mga kinatawan ng ibang paaralan. Utos niya, magdagdag ng dalawampung libong guro at sampung libong administrative staff.
twenty thousand na yun, uh, labing-anim na libo na ang uh, na, na, na-hire ng DepEd na bagong, bagong uh, guro. Sampung libo naman na administrative. Uh, hindi, hindi ito nagtuturo, kundi nag, pinapatakbo ang, uh, pinapatakbo ang mga eskwelahan. Para yung teacher talagang nagtuturo.
Mababa rin aniya na sixty percent lang ng mga paaralan ang may internet connection.
Ang problema talaga, kuryente. Kaya aayusin natin yan, dahan-dahan makikita natin magiging one hundred percent yan lahat.
Tulad sa mga napuna sa Bulacan, problema rin ang tubig sa paaralang ito sa Maynila. May mga gripong walang tulo sa handwashing area.
So isa po sa challenges yung mga old pipes. Ating mga non-teaching staff ay talaga pong uh, sinisikap po na ma-check at kami po ay yun nga po, uh, may pagka nag-iipon po kami ng mga tubig at may marami po kami mga container do. At sa yun nga po, para kinabukasan, tuloy-tuloy po.
Meron kaming standing order after that visit nung ni Presidente sa sa Bulacan, prioritize yung uh, mga C R. Dahil, dahil yun ang pag hindi malinis ang C R, doon nagmumula yung sakit.
Sa Tenement Elementary School naman sa Taguig kung saan bumisita si Education Secretary Sonny Angara, kulang ang mga classroom para sa mahigit walong libong enrollees, kaya maraming silid ang hinati sa dalawa. Sa buong Pilipinas, one hundred sixty-five thousand ang kulang na classroom, pero aabutin ng limampu't limang taon bago yan mapunan.
Yun, sa proposal namin, pagka dumaan ng NEDA yon, siguro by next year, makapag-umpisa na ng construction. Dun sa proposal nga natin, in the next three years, we will start construction of one hundred five thousand classrooms.
Bukod sa kakulangan ng classrooms, problema ang kuryente kaya hindi pa kayang mag-full face-to-face classes ang Calasiao Comprehensive National High School sa Pangasinan.
Yung aming kuryente, ah, kulang, nag-overload kami. Yung ginawa namin, nag-request kami sa um, DepEd, nakaano na to sa region, actually approved na ito, parang implementation na lang.
Para sa G M A Integrated News, ako si Mariz Umali ang inyong saksi.
Natanggap na ng Senate Impeachment Court ang listahan ng mga tatayong legal counsel ni Vice President Sara Duterte sa impeachment trial. Galing ito sa Fortun Narvasa and Salazar Law Firm at may nakalistang labing-anim na abogado. Nakalagay naman sa pangatlong pahina ng dokumento na binigyan na rin ng kopya ang Kamara.
Nanawagan si Vice President Sara Duterte na pagkatiwalaan ng mga magsisilbing senator judge sa darating na impeachment trial niya. At kung may mag-inhibit man anya, dapat kasama lahat ng pabor pati kontra sa kanya. Saksi si Argel Relator ng G M A Regional T V.
Sa gitna ng mga panawagang mag-inhibit sa hinaharap niyang impeachment trial ang ilang senador dahil sa kanilang mga pahayag at ikinilos, nanawagan si Vice President Sara Duterte na pagtiwalaan ang mga senator judges na magiging patas sila.
Sinasabi ko, ibigay na natin yung benefit of a doubt dyan sa ating mga senator judges na gagawin nila ang trabaho nila ng patas uh, according to sa sinumpaan nila as uh, senator judges.
Paliwanag niya, kung bias umano ng isang senador, pabor sa kanya ang magiging basehan. Paano naman daw iyong mga senador na may bias laban sa kanya?
Kung ganun ang ating uh, basehan sa inhibition, ay uh, dapat din natin ipa-inhibit to ang mga senators na meron ding bias against uh, Sara Duterte, no? Tulad na lang ni uh, Senator Risa Hontiveros na in a public uh, speech, sinabi niya na kailangan talaga ibain ang uh, pamilyang Duterte.
Tugon niya sa pahayag ng ilang business groups na pagpapakita na accountability ang pagpapatuloy ng impeachment trial. Iginiit niyang hindi ito tungkol sa accountability. Kung accountability daw ang hanap, dapat sa korte nagpunta at hindi sa impeachment court.
Dalawa lang yung penalties dyan: removal from office tsaka perpetual disqualification from government uh, service. Walang penalties dyan dahil walang kaso dyan. Ang impeachment ay uh, removal process ng isang uh, impeachable uh, officers. Kung gusto talaga nila ng accountability, ay mag-file ng mga kaso dyan sa mga korte.
Noong nakaraang linggo, inadapt ng Kamara ang rekomendasyon ng House Committee on Good Government na sampahan ng kasong sibil at kriminal si Duterte para sa umano'y maling paggamit ng confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education. Nagbigay ng reaksyon dito si V P Sara sa isang video na ipinamahagi sa media ng O V P.
Kung ako, okay lang. Dahil politiko ako, uh, alam ko kung anong kailangan ko gawin at gusto ko rin sumagot uh, sa loob ng korte. Pero naaawa ako dahil, dahil sa mga threats sa harassment na ito ay merong mga empleyado ng ating opisina na nadadamay.
Para sa G M A Integrated News, R G Relator ng G M A Regional T V, ang inyong saksi.
Binuksan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang isang one-stop shop para sa mga may reklamo laban sa nanghaharas o nananakot na online lending app. Saksi si Maki Pulido.
Konting tap lang sa cellphone, nakakautang na sa mga online lending app. Pero bangungot ang kapalit para kay Julie. forty-six to fifty percent pa lang interes nito at ang inabot niya sa naniningil, hindi lang pagmumura kundi litrato niya na ginamitan ng A I para magmukhang nakahubad. Pati mental health niya naapektuhan.
Hindi na po ako lumalabas ng bahay.
Kwento ng maraming biktima, nabudol na nga ng mga online lending apps, pati ba naman sa paghabulan nila ng hustisya, tila nabibiktima sila.
Sobrang hirap po, pabalik-balik po kami, hindi po namin alam kung saan po kami lalapit o kanino kami hingi ng tulong.
Kaya sa loob ng isang linggo, simula ngayong araw, may one-stop shop sa opisina ng Presidential Anti-Organized Crime Commission sa Pasay City. May mga investigador na ng P N P C I D G, ahente ng P N P Anti-Cybercrime Group at mga taga-Securities and Exchange Commission o S E C.
Hindi na ho kailangan pumunta sa uh, sa police. Uh, dito, sama-sama na kami. Sa, para ho mas madali ho yung pagpa-file natin ng kaso, mas mada- hindi na ho gagastos itong mga uh, complainants natin pa, sa pagpa-file nila ng kaso.
Mahigit labintatlong libong reklamo na ang nakuha ng P A O C nitong Abril at Mayo. May sandaang complainant naman ang nagbigay ng sworn statements sa harap ng P N P C I D G para magsampa ng reklamo sa violators.
Bottom line is, we need to file an airtight case.
Kung tutuusin, dapat rehistrado sa S E C ang mga online lending apps para ma-download ito mula sa mga app store. Pero aminadong S E C, nalulusutan sila. Payo nila, itawag o i-email sa kanila ang mga abusadong online lending apps para ma-block sa mga app store.
Para sa G M A Integrated News, ako si Maki Pulido, ang inyong saksi.
Layag na layag na naman ang Team Barda. Kinakiligan kasi ng fans ang pagbati ni Barbie Forteza sa birthday boy na si David Licauco. Sa isang social media post, sinabi niyang lagi siyang proud sa aktor. At mas tumodo pa ang kilig sa sagot ni David na lagi rin siyang proud at na-appreciate niya si Barbie. Sa ngayon, abala at excited si Barbie para sa pagbibidahan niyang psychological horror film na P seventy-seven ng G M A Pictures and G M A Public Affairs. Bago ito mapanood sa sinehan ay lumagda ang G M A Pictures ng isang distribution contract kasama ang Warner Brothers Philippines.
I really am a fan of these types of films. Yung mind-bending horror. Yung talagang um, ang ano nila, ang target nila talaga yung utak mo. It plays with reality eh. That's why it's so scary kasi masyado siyang totoo.
Very happy to be the seventh local film to be distributed by Warner. So tamang-tama, di ba? G M A seven, seventh film, P seventy-seven. So mukhang ano, uh, the stars are aligning for this movie. Um, I believe that with Warner's help, we can bring this movie to a wider audience.
Napuno ng hiyawan ang watch party ng buong team ng Encantadia Chronicles Sang'gre sa pilot night nito. Hindi rin napigilan ng mga Sang'gre na maging emosyonal nang mapanood ang serye sa unang pagkakataon. Sa watch party na ginanap sa isang sinehan, naroon ang lahat ng mga Sang'gre na sina Bianca Umali, Kelvin Miranda, Faith Da Silva at Angel Guardian. Kasama rin ang iba pang cast members gaya ni Rhian Ramos at Michelle Dee. Sa isang Instagram post ni Bianca, sinabi niyang handog nila sa serye ang kanilang buong puso at kaluluwa. Lubos din siyang proud sa kanyang co-stars at sinabing mahal na mahal niya silang lahat. Mensahe naman ni Bianca sa fans, simula pa lang ito at papunta pa lang ang serye sa exciting part. Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama po tayong magiging saksi! Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.